Hi guys! Kararating lang namin dito sa Manila at dederetso na kami ng P I T X. Ang una naming ginawa ay kumuha agad kami ng ticket papuntang Mindoro. ten thirty ng gabi ang biyahe, kaya kami ay kumain muna dito sa terminal. Ilang minuto lamang ay dumating na ang aming bus. Nakatulog ako sa biyahe kaya pagising ko dagat na. Nasa gitna na pala kami ng dagat. At pagkatapos ng ilang oras, ay narating na namin ang Abra de Ilog Terminal. Ang saya sa feeling na isang panibagong lugar naman ang makikita mo. Nakakapagod syempre, pero mas nangingibabaw yung excitement. Ang ganda pala ng Mindoro, parang pinaghalong South Cotabato at Sultan Kudarat. At syempre, parang Sarangani na rin dahil ito ay pinalilibutan ng dagat. Di ko maaalis ang aking tingin sa ganda ng paligid. Puro luntian. Di ang bus na sinasakyan namin ay berde. Dito pala sa Sablayan ang may magagandang beach. Dalawang oras na lamang at mararating na namin ang San Jose. At ito na yung San Jose. Ang ganda. Akala ko isang syudad ang San Jose, pero hindi pala. Ito ay munisipyo. Napaka-progresibo. At ang crime rates dito ay mababa lamang kaya hindi ka takot maglakad sa gabi. Mula sa safe house, ay nilakad ko lang ang lugar. At di ako nakakaramdam ng takot. Pinuntahan ko agad ang munisipyo, pati yung simbahan nila. Ito pala yung San Jose.
Oh my goodness! Look at this tower! Wow! And we look around. Oh my goodness! Look how amazing these artworks are! I wonder who made it. Is it me or my mom? When I was young, I always wanted to paint like this. I always wanted to be like an artist. I feel like I can achieve it, but it needs hard work and discipline. Oh my goodness! Is that a carabao?
Okay, okay, now let's look at this wonderful view of the ocean. Oh my goodness.
Oh wow! Look at this wonderful view! Oh, is that the sun? I wish I could touch it. <laughs> Wow, what a life-changing experience.
By the way guys, ito pala yung Aroma Beach. twenty pesos lang ang pamasahe mula sa aming tinitirhan. Ang ganda dito, lalo na sa umaga, pati na sa gabi kung saan nakikita mong lulubog na ang araw.
It's so lovely to see you standing there, 'cause you're so lovely. It's so lovely.
Pati ang kanilang night market ay di rin namin pinalampas. Kaya ayun, umuwi kaming busog na busog, hindi lang ang tiyan, kundi pati na rin ang mata.
At sa aming pag-uwi ay nakikita namin ang hekta-hektaryang lugar na kung saan malaya ang mga prisong gumagalaw, nagtatrabaho, naglalakad sa daan at wala akong nakikitang posas. Malalaman mo na lang na sila ay isang preso dahil sa kanilang uniforme. Mayroon silang bahay, pagamutan, simbahan, at kung ano-ano pa. Minsan naisip ko ang swerte nila. Di katulad sa ibang preso na nasa kulungan lang at siksikan pa. Siyempre, sa isip ko lang yon kasi di ko alam ang tunay na mga pangyayari sa loob. Ang bilis ng araw. Di ko namalayan na oras na pala para umuwi. At sa aming pag-alis ay baon namin ang magandang alaala sa Mindoro.